Eto ho, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, huling araw na ng kampanya ngayong araw, Mayo onse, para sa mga tumatakbo sa iba't ibang uh, posisyon sa eleksyon twenty twenty-five. Sa datos ng uh, Commission on Elections sa COMELEC, higit sa labing walong libong posisyon ang bakante ngayong uh, eleksyon, kabilang na ang labindalawang senador na ihahalal ng taong bayan. Eto ho, para pag-usapan ng usapin nga, makakausap natin ang election law expert na si Attorney Alberto Agra. Magandang araw, Attorney Al Agra. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay uh, napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Uh, magandang umaga, Danny, at muli, maraming salamat sa iyong programang Usaping Legal at uh, mag-aaral tayo kahit bahagya tungkol sa batas, tungkol sa eleksyon. At nabanggit mo nga, uh, last day na today ng pangangampanya, hindi lang para sa mga kandidato, political parties at party list organizations, kahit sino po, uh, botante, ordinaryong mamamayan, uh, kasama po tayo sa, sa uh, pagbabawal na bawal na po ang campaigning by tomorrow.
Eto sir, na umpisa niyo na nga ho, no? Dalawang araw bago ang eleksyon, ano-ano po ba yung mga ipinagbabawal na gawin ng mga kandidato at pati na din ho ng ating mga kababayan?
Oo, uh, muli, bawal na ang campaigning twelve o'clock, twelve midnight mamaya. Bawal po May eleven, bawal po May twelve. So bawal ang campaigning, bawal na mamigay ng mga pulyetos, bawal mamigay ng sample ballot. Uh, of course, bawal ang, uh, ang uh, paglabas pa at pag-display ng mga campaign materials. And in fact, uh, nag-utos na nga ang COMELEC sa lahat ng mga kandidato, kailangan na tanggalin lahat ng mga campaign materials by May eleven. Uh, bawal May eleven, May twelve at bawal ngayon, bawal bumili ng boto, bawal magsanla ng uh, boto, bawal din makipagpustahan sa usapin ng pagboto, uh, bawal na rin po, uh, may liquor ban na, kaya bawal nang uminom ng alak sa labas ng, uh, ng bahay. Bawal din po ang libreng pagkain, inumin at transportasyon May eleven at May twelve. Uh, actually, bawal din po yan today, five hours before and five hours after the rally. Kaya uh, ingat po tayo dahil uh, baka makasuhan pa hindi lang ang ating mga kandidato, uh, pati ang mga botante for an election offense. Uh, Danny.
Sir, ayan, and safe to say ho, hanggang ngayong araw, hanggang mamaya, pwede pa ho silang mag-meeting de avance, pwede pa silang mangampanya, hanggang ngayong araw lang ho, ano?
Tama. Mga motorcade, marami motorcade pa ngayon, meeting de avance, uh, hanggang eleven fifty-nine na lang mamaya, uh, pwede mangampanya. Even uh, linawin din natin pati mga social media campaigning, uh, saklaw na rin yan ng pagbabawal uh, bukas.
Ito naman sir, no, ano ho yung mga dapat tatandaan ng ating mga kababayan na boboto sa darating na eleksyon ho ngayong uh, Lunes?
Uh, ngayon pa lang, pag-isipan na natin kung sino ang ating iboboto para hindi tayo magtatagal sa voting precinct, sa polling precinct. Uh, by this time, dapat natanggap na ng lahat ng botante sa buong Pilipinas yung tinatawag na voter information sheet, kung saan nandyan nakatalaga kung saan presinto tayo, saan ang ating polling place, at nakalista po dyan lahat ng kandidato para sa lahat ng posisyon. Kaya ang mungkahi ko sa lahat, siguro mag-highlight tayo or bilugan na natin or gumawa na tayo ng sariling kodigo natin para pagdating ng halalan, uh, pagboto natin, titignan lang natin yung ating kodigo para mas mabilis ang, uh, ang pagboto. Uh, pwede po ang zero vote, pwede po ang undervote, wala pong problema yan, kalayaan natin yan. Pero paalala lang, huwag tayong sosobra. Huwag tayong tatawag, wala, huwag overvote. Kaya for senators, huwag po labintatlo, labindalawa lang maximum. For party list, isa lang. For mayor, isa lang. Kasi po, kung tayo ay sosobra sa bilang, then yung boto natin para sa posisyong yon ay mababaliwala. Pero yung buong balota ay valid pa naman. Pag hindi po tayo registered voter, hindi po tayo pwedeng bumoto. Kung hinaga, kung hindi natin alam kung saan pala tayo presinto, meron pong COMELEC Finder, may panahon pa para dumalaw tayo sa ating mga city hall, municipal hall para tignan ang computerized voters list. No? Kung tayo po ay senior citizen, kung buntis, or merong kapansanan at hindi tayo makakaboto, pwede po tayong tulungan o i-assist. Ang pwede pong assistor ay yung mga guro na membro ng Electoral Board, mga kamag-anak at mga uh, kasambahay or people of uh, one's, uh, yung ating pinagkakatiwalaan. Kasi alam natin na personal po ang pagboto at hindi pwedeng ipagkatiwala sa iba. Isa rin pong paalala, dahil ang ating halalan ay secret, huwag po natin kukunan ng litrato ang ating balota. Huwag po natin kukunan ng litrato yung screen kung saan po lumalabas yung ating mga binoto. At huwag din po natin kunan ng litrato yung resibo, yung voter verified paper audit trail, dahil para maiwasan po ang dayaan.
And sir, no, uh, malinaw kanina, you mentioned uh, kung kulang or sobra ho yung binoto ng kandidato, no? Ano ho yung mangyayari kapag uh, ganun nga? Pakiulit lang natin, sir.
Pag sobra, mababaliwala yung para sa posisyon na yon. Pero dun sa ibang posisyon na hindi ka naman sumobra, uh, valid yung balota at valid para sa mga posisyong yon.
Yung kulang naman, halimbawa labindalawa for senators, wala kang binoto o lima lang or pito lang, then mabibilang yung pitong yon. Uh, zero vote is also allowed. Kalayaan po natin yan, diskresyon natin yan kung meron tayong iboboto o hindi boboto sa mga kandidato na nakalista sa kada posisyon.
Ito sir, kung sakaling magkamali ho no, ng shade ng kandidato, no, yung uh, ating mga kababayan, meron pa ho bang remedyo dito? May, uh, meron pa ba silang maaring uh, gawin?
Unfortunately, hindi ka nabibigyan ng panibago o replacement ballot. Kaya ang payo nga natin sa lahat ay alamin mo na kung sinong boboto mo. Kasi kung sumobra ka nga, hindi ka pwedeng humingi ng panibagong balota at kahit mag-sorry ka pa, hindi ka po bibigyan. Uh, ang uh, isa lang po ang dahilan para bigyan ng replacement ballot, ito yung pag pinasok mo yung balota sa machine at ayaw siyang basahin at wala ka namang kasalanan, that's the only time na bibigyan ka ng replacement ballot. So, kaya po, uh, payo natin sa lahat, uh, maghanda na tayo kung sinong iboboto natin. Kung tayo ay magsi-shade, no, wag sana lalagpas yung ating marka kasi magkakatabi po yung mga ovals eh. Kaya uh, ingat po tayo. Kung, kung senator, pwede pa yan kasi hanggang labindalawa. Pero paano kung mayor or senator pero pang labintatlo na, lumagpas yung ating marka, uh, then that might be considered overvoting. At isa pa palang paalala, wag nating lalagay ang pangalan natin sa balota. Wag nating lalagyan ng anumang marking. While pwede pa yan basahin ng ating machine, uh, baka po maging makasuhan pa kayo ng election offense.
Alright sir, malinaw ho yan. Meron, uh, follow up lang ho, no? Meron pa ho bang threshold dati kasi ng mga previous years, no, no may threshold ho dun sa bilog, dun sa shade na uh, sinasabi ho ng COMELEC. Meron pa rin ho ba ngayong uh, taon ho na ito?
Oo, dati ang threshold twenty-five percent kasi mas malaki ang oval. Ngayon ang threshold fifteen percent. Kaya kahit tundo-, tuldok lang, uh, mababasa na siya.
Right, malinaw ho yan na uh, Attorney Al. Uh, ito ho naman ho, sa mga mahilig ho mag-selfie, I know you mentioned ho kanina yung mga bawal na gawin doon ho, no, sa polling precinct. Maaari ba ho silang mag-selfie doon sa kanilang balota na wala naman hong nakalagay na mga ina inihahalal pa ho nila?
Uh, depende kung may mahigpit na teachers, no? Yung iba baka hindi payagan yon, kaya wag na lang siguro. Pero sa akin, technically, hindi mo naman kinukunan yung litrato pa na kung sinong binoto mo, no? Uh, kung blanco pa yung balota, halimbawa pagkabigay sa'yo ng balota, tsaka ka magse-selfie, uh, baka payagan ka pa. Kung ako yung teacher, baka pwedeng sabihin sa botante, uh, pakiusap lang po, wag na muna tayo uh, mag-selfie. Uh, pero yun lang po. Uh, pero ang, ang maliwanag na bawal ay makuhanan ng litrato kung sinong binoto mo.
And uh, yun nga ho, not to mention, wag na lang ho talagang kumuha ng mga litrato, no, doon sa mga polling precincts. At yun nga ho, pwede naman ho yung mga daliri na lang, yung mga indelible ink na lang ang uh, kuhanan ho nila bilang sabihin na, na bumoto ho sila.
At paalala ko lang, uh, tama. Oh, and Danny, no, paalala lang sa ating mga poll watchers, no, pwede silang mag-video or mag-photograph. Pero syempre, hindi nila pwedeng kuhanan uh, o, o ang mag-video yung mga balota rin, no, na na-fill up na. Pati yung mga lumalabas sa screen.
Alright, sir. Ito ho, naglabas ho yung COMELEC, no, ng uh, disqualification cases laban sa iba't ibang kandidato at yung iba ho may mga desisyon na, et cetera. Uh, maaari pa ho bang iboto ng ating mga kababayan itong mga na-disqualify na kandidato?
Oo. May mga lumabas nga sa social media at sa tri-media na may mga kandidato na disqualify tapos pinapasuspend ang kanilang proklamasyon, no? Kaya't uh, hangga't hindi siya nare-reverse ng ating COMELEC en banc, no? Susunod lamang po ang ating mga Board of Canvassers uh, sa uh, desisyon ng ating COMELEC. Babasahin siya, bibilangin siya ng ating machine kasi nakaprograma na po yan, pero baka hindi i-proclaim ng ating mga Board of Canvassers dahil meron na pong kautusan galing sa COMELEC na hindi pa nila binabaliktad.
So sir, kung uh, sakaling manalo ho, no, yung disqualified na kandidato, I'm sure meron hong mangyayaring ganyan. Makakaupo ho ba siya sa pwesto? Ano hong mangyayari dito?
Kung suspended ang proklamasyon niya, hindi siya makakaupo uh, until of course ma, ma, ma-reverse ng ating COMELEC. No? Ang proseso kasi, di ba, COMELEC Division, then COMELEC en banc, then Supreme Court. No? Kaya't, uh, kaya't kung sakaling sila nga ang panalo, sila ang nakakuha ng uh, mas maraming boto, halimbawa for governor or uh, district representative, hindi sila mapoproclaim. Uh, hindi rin naman mapoproclaim yung second place, no? Uh, so baka ang mangyari kung halimbawa governor yan, si vice governor muna ang uupo hanggat hindi uh, nare-resolve yung kanyang petition to disqualify.
Malinaw ho yan, sir, kasi kung hanggang uh, Supreme Court ho, no, maaaring uh, ilang uh, taon na lang yung maiwan doon sa kandidatong uh, talagang nanalo. Eto sir, panghuli na lamang ho, no, may mensahe ho ba kayo sa ating mga kababayan ngayong uh, darating na eleksyon?
Danny, Danny may ma- magnilay. Uh, kaya po merong dalawang araw na hindi po pwede mangampanya, including May eleven, which is tomorrow, which is Sunday. Siguro sama na natin sa ating dasal, sa ating silent period. Ang tawag nga dyan, silent period. Eh. Para tayo ay wala ng kampanya, uh, tayo, uh, may panahon tayo para isipin, pagnilayan kung sino ba ang dapat nating iboto. Kaya yun lamang po, uh, ang ating eleksyon ay seven A M to seven P M.
Pero sa seniors, uh, sa mga buntis at uh, voters with disabilities, meron tayong dalawang oras na para sa atin lamang. Planuhin natin yung araw natin. Uh, mainit po ang panahon or baka umulan pa. Antabayan nat- antabayanan natin ang weather forecast. So yun lamang po, uh, vote wisely at uh, kalayaan po natin ito.
Ayan, maraming salamat ho sa inyong oras, Attorney Al Agra. Napaka-informative ho ng mga ibinahagi niyo ho sa atin. Maraming salamat ho.
Maraming salamat, Danny, at ingat tayong lahat at tuloy-tuloy tayong mag-aral sa usaping batas, usaping legal.
Si Election Law Expert Attorney Alberto Agra. Sa pagbabalik ng uh, Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.